Yan si Mamang, ang dami namang tupiin. Pagkatapos maglaba, tupi naman. Oh. Ayan.
Tupi sa mga damit sa mga bata.
Humana kaglaba, Mang.
Wala pa ko kalaban na, oh, daghang pang labunon. Ako na lang ni gitupi kay iti gugutan na.
Maluoy na lang jud ta.
Pila ka buok bata.
Ayun pa si, sino ba yung nag-comment? Ano daw? Ah, daghan magkwarta ang lola.
Mayroon ta biyaya.
Andoy, ikaw di ka ba titigil, ha?
Daghan daw kay kag sinsilyo sa imong kuan pitaka.
Titigil, titigil.
Oh, tapos ang mga nanay sa mga kuan, sa mga alaga ni Mamang gapasayon ra. Di manghatag og sabon. Panglaba sa mga sanina siyang mga ilang mga anak.
Andoy! Isting yawa, oy!
Ano, labi na dapat i ihatag unta kuan.
Dili makintindi, oh!
Sabon labi na na yung anak nga sige.
Shh, huwag maingay.
Sige nagkalibang.
Kalibang pa ng taas. Hipuson pa ang mga kuan. Dumi. Si Mamang patagalaba. Oh.
Ano ba, pati paa mo ka?
Nahintag mga hatag og sabon. Ang balay nila guys, oh. Tapos napay gitukod na po ditong bag-o, oh. Ayan mga labahan ni Mamang. Andun pa sa poso.
Okay, last one to the R V section is a rotten egg.
Pila na ka ano, basket.
Uh, not a trampoline, Ben. Let's
Halo-halo na lang mga sanina. Napay isa dere, oh, nasa basket, oh.
Bumaba nga, Kael. Kael, baba. Kael.
Ayun na lang na pang tupi, ah, Mamang.
Kids, I said, not a trampoline. Is that a baby? Where's his parents?
Kael. Baba.
Tuwata na ng mga alaga nga malaga eskwela. Asa na? Asa na mga bata?
Take the kids across the country, they said.
Ayan, si Mo, si Mo yan. Ayan, oh, oh, mga batang hindi nag-ano.
It'll be fun, they said.